Dan, bro. Kumusta? Parang wala akong ano ngayon ah. <laughs> Parang ang lalim ng iniisip mo ngayon, bro ah.
Okay lang, bro.
Paano okay? Parang hindi eh.
Wala, ano lang, pagod lang.
Ako parang ang daming nagano sa isip mo, bro. Parang daming tumatakbo sa isipan mo. Kung may ano, let's say, kung may kailangan ka man, kung gusto mo mag-open sa amin, willing naman kami mga kasamahan mo, mga K-Boys. Tsaka ano lang, sundin mo ang puso mo. Maganda naman yun. Siguro bro, gusto ko.
So, ikaw, ano naman na nararamdaman mo?
Okay lang naman.
Yan, advice ko sa mga, yan, pag makaka-receive kayo ng pambabash, eh, isipin nyo normal, no? Kasi nasa social media tayo, tapos huwag kalimutan yung igalang din natin sila. Ganun lang. So, good luck.
Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, Don Pulubi Vlog.
Dan, bro. Kumusta? Parang wala akong ano ngayon ah. <laughs> Parang ang lalim ng iniisip mo ngayon, bro ah. Kumusta?
Ano pa lang?
Kumusta?
Okay lang, bro.
Paano okay? Parang hindi eh.
Wala, ano lang, pagod lang.
Pagod lang.
Pagod lang, pero wala na. Bakit?
Wala, parang kita ko parang ang daming nagano sa isip mo, bro. Parang daming tumatakbo sa isipan mo.
Ano lang, syempre nalungkot din sa ano, sa amin <clears throat> pagtatapos ng love team ni Medith. Pero, yun nga, ganun talaga.
Siguro ano, siguro yun na yata ang pinaka, siguro best na lang na ano. Kasi, nanonood kita, medyo apektado ka na rin eh. Siguro bro, gusto kong tanungin si Joy. Kasi, ano natin yung perspective or point of view ng ano, K-Boys. Gusto ko rin makita or anong point of view ng isang Kalingap Angel. So Joy, kumusta at ano naman ma-advise mo sa nangyayari? Kay Dan?
Ano, Huwag mo na lang, ano, huwag mo na lang dibdibin yung mga sinasabi ng mga bashers. Kasi maganda naman yung nagagawa niyo sa Kalingap. Nakakatulong kayo, naglilingap kayo ng mga ano, katulad namin na mahihirap. At marami pa namang blessing na dadating sa'yo sa future. Kaya pray ka lang lagi at isipin mo lang yung mga nagawa mong mabuti na hindi naman totoo yung mga sinasabi ng mga bashers.
Insan, thank you pala Insan kasi nung nilove team kita kay Medith, which is request nung panahon na yon, request nung mga viewers din. Pero di ka nagdalawang isip, talagang pumayag ka kaagad, talagang para sa Kalingap, para sa charity, para sa ano namin, mission. Talagang pumayag ka, Insan. Kaya salamat din sa iyo.
Kaya salamat din talaga sa community na bumubuo ng Dandith. At kay Medith din, syempre, salamat sa iyo dahil, ayun, talagang umangat din ang ating
Ang pambabash sa'yo. Kung sakaling hindi nangyari yun, hindi, sa tingin mo ba, hindi mangyayari to? Yung kumaga, tuloy-tuloy pa rin ang Dandith.
Siguro kasi marami naman din talaga nag-aabang din at sumusuporta at maganda rin naman yung nagiging bawat episode namin ni Medith. Pero ayun, hindi, sa hindi inaasahan, ayoko na din na maging mas toxic pa habang tumatagal. At isa pa doon, ayoko pong may nadadamay ng mga ibang tao na hindi naman din involved, katulad nila Ate Nelia, si Joy, na masasakit din yung sinasabi nila.
Pero mo, Insan, in the future, ano, and may nakita yung mga viewers na parang tinatandem ka ulit.
Siyempre naman, unang-una malaki tiwala ko sa'yo, Insan, at kay Kuya Val, kung ano man yung mga plano nyo sa akin or sa amin at para sa Kalingap. Ano yan, hindi ako magdadalawang isip na pumasok ulit sa love team if ever man na meron dumating para makatulong, hindi lang sa akin, syempre sa beneficiary, para mas madaming yun, may sponsors at magbigay ng maraming tulong.
Grabe, no?
As long as hindi nagiging toxic yung community, walang sinasaktan na damdamin, walang tinatapakan, walang ano, basta walang bashing. Masaya ako na magpatuloy.
Thank you, Insan, kasi grabe, napaka-solid. Talagang loyal talaga, no? Kumbaga, yung minsan ay walang reklamo, kahit yun nga ngayon, kagaya ngayon may bashing, pero di ka nanisi, di mo kami sinisi, di mo kami...
Wala, ano lang, tuloy lang.
Tuloy lang.
Tuloy lang ang video, ang daming mga sinasabi sa mga negative comments. Kaya ano yan. So, ikaw, ano naman na nararamdaman mo?
Okay lang naman.
Ano pa rin? Getting stronger habang tumatagal, no? Mas tumitibay, no? Pagkatapos ng mga ganong <clears throat> sitwasyon, mga bashing, nakakatulong din ba? Na mas titibay ka.
Hindi, ang sabi ko, good luck po doon sa mga ano, good luck na lang po doon sa mga nambabas.
Eh, tama naman, wag patulan.